So, another important information. Siguro kung mapapansin nyo, may mga taong ganito. Yung numipis na yung braso, pero natataas nila na maayos yung kamay nila kapag ginanon mo. Alam mo yung natataas, tas lahat ng posisyon na gagawa nila, pero without pain. Huwag nyo na pong dalhin sa akin yun, hindi ko po yun kaya. Hindi ko yun kaya, ha? Senior, hindi rin. Bakit? Hindi po mag-fit yung technique na ginagamit namin sa mga senior. Huwag nyo na po silang dalhin dito. And stroke, hindi na po tatanggap yung grupo namin ng stroke.
Stroke o mild stroke?
Stroke o mild stroke, ang rason po, kailangan niya kasi ng active activity. Yung mga na-stroke, karamihan, 90 to 80%, tamad eh. Tapos kami yung sisisihin, nagkaroon na ng ganong record dito sa bahay. So, nangyari, pinatanggal ng asawa ko yung stroke. So, hindi na po talaga kami ko. Yun lang ha. Stroke.
OFW naman, tungkol sa OFW.
Oo. Yung kamay na, alam mo yun, laylay na, pero naitataas mo siya. Wala na, hindi mo siya matataas. Hindi mo siya, mawawalan talaga.
Mm.
Paralyzed din yung kamay. Lumiit, pero pag ginanon mo, walang sakit, walang sabit yung buto. Hindi ko po yun kaya. Ulit ha, hindi ko po yun kaya. Paano kayo? Bash naman kami. At least, hindi kami nandaya. No?
Mm.
Hindi yung kaya, hindi talaga. Nahatak kasi yung ugat nun. Okay na?
Alay, halika.
Oh, yun. Nahatak yung ugat nun. So,
Doon ka.
ayoko naman kasi magbigay ng ending.
Gumagawa kami ng pin.
Shit, ito, shit.
Pin location.
Ayoko gumawa ng ending sa lahat ng tao. Subukan nyo sa iba. Huwag nyo nang dalhin dito, hindi namin yung kaya. Kasi ilang beses ko nang sinubukan, hindi talaga kaya eh. Ano pa, Pern? Sa mga OFW, much better na magstay kayo ng for 2 months or more dito po sa Pilipinas kasi hindi lahat ng sakit kaya kong pagalingin ng isang hawakan lang. So, kailangan nyo po magstay para kung hindi natin makuha ng isang session, pag hindi lang nakuha ng isang session, meron tayong pang-backup saka hindi tayo nagmamadali dun sa time nyo, ha? Para sa inyo din naman yun.